Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 29, 2024, Lunes, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan nina Santa Marta, Maria at Lazaro. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni San Juan chapter 4 verses 7 to 16. Mga pinakamamahal, mag-ibigan tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig. Ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang suguin niya ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig. Hindi sa inibig natin ang Diyos, kundi tayo ang inibig niya at sinugo niya ang kanyang anak upang maging handog sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Mga pinakamamahal, yamang gayon kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin, dapat din tayong mag-ibigan. Walang taong nakakita sa Diyos kailanman. Ngunit kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Nalalaman nating nananatili tayo sa Diyos at siya naman sa atin, sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Nakita namin at pinatototohanang sinugo ng Ama ang kanyang anak bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Ang nagpapahayag na si Jesus ang anak ng Diyos ay nananatili sa Diyos at ang Diyos naman nananatili sa Kanya. Nalalaman natin at pinananaligan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang nagpapatuloy na umiibig ay nananatili sa Diyos at nananatili naman sa Kanya ang Diyos. Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, bagamat maulan pa rin po at mula pa rin dito sa St. Paul Center for Renewal, at ito po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na kung saan ay narinig natin ang paulit-ulit mula sa pahayag ng sulat ni San Juan ang tungkol sa pag-ibig. Ang Diyos ay pag-ibig at pakatandaan po natin na tayo ang unang minahal ng Diyos, hindi tayo ang unang nagmahal. At kaya tayo nagkakaroon ng urge, no, na mahalin ng Diyos ay dahil mahirap tanggihan ang pagmamahal ng Diyos. Bagamat siyempre ito po ay araw-araw na isang desisyon na dapat na natin gawin ang tanggapin ang pag-ibig na iniaalok ng Diyos sa atin. At sabi nga, no, yung paanyaya din na manatili tayo sa pag-ibig ng Diyos. At kumbaga yung ang higit na natin mararamdaman, no, at higit nating matatanggap yung biyaya ng pag-ibig ng Diyos sa atin kung ito ay tatanggapin natin. At yung pananatili, no? Maganda rin tingnan yung bagay na yon, yung kapasidad natin manatili sa pag-ibig ng Diyos. Yan, dahil madali po magsabi na mahal kita, madali magsabi na mamahalin kita. Pero sa mga panahon na tayo po ay susubukin, yun yung kailangan natin, no, na makita yung kapasidad natin na magmahal at patuloy na magmahal. At ganyan din po ang paalala sa atin ng ating ipinagdiriwang ngayon, itong magkakapatid na sina Santa Marta, Maria at Lazaro, na dahil sa kanilang pag-ibig sa Diyos, sila po ay napag-iisa, sila po ay pinagtitibay ng kanilang pagmamahal sa Diyos. Magandang paalala din po ito, no, na sa loob ng relasyon at ugnayan ng mga magkakapatid, upang mas lumalim tayo sa ating ugnayan, magandang tingnan yung kung nasaan nga ba tayo sa pagmamahalan natin. Hindi po natin kakayanin mahalin at tanggapin ang kahinaan ng ating mga kapatid kung hindi natin unang tatanggapin ang pag-ibig ng Diyos sa atin, na kung saan sa kabila ng kasalanan, kahinaan at pagkukulang natin ay patuloy pa rin niya tayong minamahal. Kaya nawa, sa tulong ng magkakapatid na Santa Marta, Maria at Lazaro, sa atin din po sa loob ng pamilya ay lagi natin piliin ang magmahal. Piliin natin at panatilihin ang pag-ibig ng Diyos sa puso natin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.